Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at nandito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin itong ating petsa ngayon pong December 5, 2023 at December 6, 2023. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa lahat po ng ating mga followers, at sa mga bago pa lamang po dito sa ating sumada, ayan, magandang magandang araw at maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong December 5. Dito po tayo sa December, yan ay 12. At 5 sa ating petsa, 23 sa ating taon. Ayan, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dyan, sundan nyo na lang po itong ginagawa nating sumada. Dito, isisimplify po muna natin yung mga numero natin. 1 plus 2 is 3. 0 plus 5 is 5. At 2 plus 3 is 5. Ayan mga idol, sa bandang gitna rin po, ganun din. 3 plus 5 is 8. At 5 plus 5 is 10. Ganun din po sa bandang baba. 8 plus 10 is 18. Ito po ngayon yung unang numero natin. Meron po tayong 18. At yun naman pong pangalawa natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. And combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero natin dito. 3 plus 5 plus 5 is 13. Ito naman po yung pangalawang numero natin, meron po tayong 13. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan, pwedeng pwede na po natin itong matayaan. 13, 18, o kaya naman po ay 18, 13. Pwedeng pwede na po yung mga, itong nakuha nating mga numero dito. Ayan. Dahil 2 digits po yung mga numero ang ito, dahil itong 13 tsaka 18, isisimplify muna natin yan bago po natin sila isumada para mas marami po tayong mga numero na pwede po natin pagpilian. Ayan mga idol, dito po sa 13, 1 plus 3, yan ay 4. At itong 18 naman po, 1 plus 8 is 9. Ayan, ito po ngayon yung isusumada natin. 4 tsaka 9. Ayan, unahin po natin yung 4, kukunin po muna natin itong 13. Sumada 13, 1 plus 3 is 4. Pwede rin po ang 40, sumada 40. 4 plus 0 is 4. Pwede rin ang 31, sumada 31. 3 plus 1 is 4. At pwede rin po ang 22, sumada 22. 2 plus 2 is 4. Ayan mga idol, yan po yung sumada po natin sa 4.
At sunod naman natin itong 9. Dito po sa 9, kukunin po muna natin itong 18. Sumada 18. 1 plus 8 is 9. Pwede rin po dito ang 27. Sumada 27. 2 plus 7 is 9. At pwede rin po ang 36. Sumada 36. 3 plus 6 is 9. And mga idol, yan naman po yung sumada ng 9. At ito po yung mga numerong nakuha natin na pwede po nating pagpilian. Dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong December 5. Mayroon po tayong 4, 13, 40, 31, 22, 9, 18, 27 at 36. Dito po sa mga numerong yan, pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero. Yan, rumble lang po natin yung mga numero natin yan kung alin po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At yung sample naman po natin, kinuha naman natin dito ang 27, 27 at 4. Then 36 at 13. At 18, 18, 22. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha dito po sa ating sumada ngayon pong December 5. Ayan, meron tayo ditong 27, 4, 36, 13, at 18, 22. Dito po sa mga sample natin ito, mga kombinasyon po natin nakuha, pwede nyo rin pong matayan yung mga yan kung nagustuhan nyo po sila. Yan, magdagdag na lang po kayo kung may mga nagugustuhan po tayong mga numero dito. O di naman kaya dito tayo pumili sa taas. Yan, kaya na lang pong bahalang pumili dyan kung alin pa po yung mga kursonada po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong December 5, 2023. At isunod naman po natin yung ating pong advance sumada. Ayan, para naman po ito ngayong December 6, 2023. At ayan mga idol, dito tayo sa December, yan ay 12. 6 naman sa ating petsa at 23 pa rin dito sa ating taon. Ayan mga idol, ganoon pa rin po yung gagawin natin dito. Isi-simplify muna natin sila. 1 plus 2 is 3, 0 plus 6 is 6, at 2 plus 3 is 5. Ayan, sa bandang gitna rin po, ganun pa rin. 3 plus 6 is 9, at 6 plus 5 is 11. Ayan mga idol, sa bandang baba rin po. 9 plus 11 is 20.
Ayan mga idol, ito na po yung unang numero natin. Meron po tayong 20. At yung pangalawang numero naman po natin, ayan, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 3 plus 6 plus 5 is 14. Ayan mga idol, yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron po tayong 14. At pwede na rin po natin matayaan yan. Meron na po tayong kombinasyon. Ayan, 14-20 o kaya naman po ay 20-14. Ayan mga idol, pwede na yung mga kombinasyon na yan. Dahil 2 digits din po yung mga numbers natin, kagaya po dito sa kabila. Ayan, simplify din po muna natin bago po natin sila isumada. Ayan mga idol, dito po tayo sa 14. 1 plus 4 is 5. 2 plus 0 is 2. Ayan mga idol, ito po yung isusumada natin, 5 at saka 2. Ayan, unahin natin ang 5, kukunin muna natin itong 14. Sumada 14, 1 plus 4 is 5. Pwede rin ang 32. Sumada 32. 3 plus 2 is 5. At pwede rin ang 23. Sumada 23. 2 plus 3 is 5. Ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa 5. At dito naman po tayo sa 2. Dito naman po sa 2, kukunin po muna natin itong 20. Sumada 20. 2 plus 0 is 2. Pwede rin po ang 11. Sumada 11. 1 plus 1 is 2. Pwede rin ang 38. Sumada 38. 3 plus 8 is 11. At pwede rin ang 29. Sumada 29. 2 plus 9 is 11. Ayan mga idol, yan naman po yung sumada po natin sa 2. At ito po yung mga numero natin na pwede natin pagpilian dito sa ating sumada sa petsa ngayon pong December 6. And mga idol, meron tayo ritong 5, 14, 32, 23, 2, 20, 11, 38 at 29. Ayan, ganoon pa rin po yung gagawin natin dyan. Pipili lang po tayo. Rumble lang natin yung mga numbers po natin ito. Kung ano po yung mga kursunada po nating mga kombinasyon. Ayan, pili lang po tayo. At yung sample natin, ayan, kinuha natin yung 38, 38, 14. Then 29, 29, 5, at 11, 23. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon na po nating nakuha dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong December 6. Meron po tayo ritong 38, 14, 29, 5 at 11, 23. And mga idol, sa mga sample natin ito, pwede na pong matayan yung mga yan kung okay lang po sa inyo, nagustuhan niyo po sila. Ayan, pwede po natin makuha rin po ito, matayaan. Pwede rin dito po sa taas. Ayan, kaya lang pong pumili dyan kung ano pa po yung mga kursunada po natin mga numero. Rumble lang po natin yung mga numbers po natin. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong December 5 at December 6, 2023. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.